Ang Department of Foreign Affairs po, may malaki ang kinalaman dyan sapagkat magta-transport kayo, magta-turn over kayo ng isang mamamayang Pilipino, nagkataon na dating Pangulo ng Republika ng Pilipinas, wala kayong nalalaman, hindi nyo alam ang nangyayari. Paano maniniwala ang tao sa inyo, Mr. President? Mr. President, when the former president was arrested in March this year, he was arrested and detained shortly at the Villamor Air Base until he was turned over to the ICC in The Hague, Netherlands. Yun po yung nangyari. Tama po?
Yes, tama po.
Ang sabi po ng ating pamahalaan, we simply cooperated with the Interpol, not with the ICC. Is that correct?
Yun po ang dahilan nila, pero maliwanag na yung Interpol eh hindi na naman nagbigay ng anumang red alert.
Ang pagkakaalam ko po, although hindi naman official po na inamin, yung ICC po ay nag-issue raw ng warrant of arrest against the former president.
Tama, wala po, kundi simpleng diffusion notice lang po ang pinamigay. Na napakaliwanag dun sa diffusion notice na kinakailangan ng warrant of arrest na manggagaling sa mga authorized court.
But Mr. President, may hawak nga po silang kopya ng warrant of arrest pero wala po sa papel eh, nandun lamang sa cellphone ni General Torre at the time.
Tama. Yun din ang sinabi. Yun din ang salaysay ni General Torre na pinakita daw niya sa cellphone at lumipas ang ilang oras bago binigyan ng maayos at hard copy, ika nga.
Kung Interpol po ang pinagbigyan ng ICC and the Interpol is the one to serve the warrant of arrest to the former president, which office is the local counterpart of Interpol in this country, Mr. President?
Ang ICC warrant dapat hindi enforceable po dahil maliwanag nga na yung Interpol, unang-una, nasa konstitusyon nila dun sa Section 3 or Article 3 kung naaalala kong tama, eh hindi dapat manghimasok o makilahok kung ang kaso ay political at maliwanag na politika ang pinag-uusapan dito. So, yun nga ang nangyari at hanggang ngayon ay nakakulong pa rin ang dating Pangulo.
Tama po kayo, Mr. President. Yung diffusion kasi, ang pagkakaalam ko, it is an informal international alert circulated through Interpol channels to request cooperation from member countries. It corresponds to the notices like, may color-coded pala to eh. Red, yellow, blue, black, green, purple, and orange if they must comply with Interpol's constitution rules of processing the data. Sa makatuwid, wala pong ibinigay sa Interpol na warrant of arrest, Mr. President. Tama po ba yun?
Ang sumunod ay yung ICC warrant of arrest matapos yung Interpol. Yun ang pagkaintindi namin. Pero maliwanag na wala na tayo sa ICC. So ang pinaglalaban noon ni Solicitor General Nards Guevarra, eh talagang walang jurisdiction ng ICC sa Pilipinas.
Unang-una po kasi, kung babasahin po natin ang isa sa provision ng Rome Statute, sinasabi ron, ang isang citizen na inaresto sa estado, meaning our country, ay kinakailangan dalhin siya to the nearest judicial authority.
Tama po.
Ang pagkakaalam ko po, pag sinabing judicial authority, korte po yon. Pero ang nangyari, Mr. President, dinala siya sa Villamor Air Base. Sa akin palagay ko po, kahit anong gawin natin, hindi po siya magiging representative ng ating judicial authority. Tama po ba yun?
Tama po. At maski yung DOJ, pati yung Prosecutor Fadullon at yung iba pang nandun sa Villamor ay hindi maaring magpanggap na sila ay korte.
Hindi nga po kasi yung DOJ po, executive department po yun. Ang pagkakaalam ko po, ang judicial department po, ito po yung mga korte. Kaya malayong malayo po at hindi nila tinupad mismo yung provision ng Rome Statute. Ngayon, Mr. President, ang tinatanong ko po kanina, kung yung Interpol ay wala siyang kopya ng warrant of arrest, paano po nagkaroon ng warrant of arrest si General Torre para siyang mag-serve sa dating Pangulo? Saan po galing mismo yung warrant of arrest?
Yes, ang pagkaalala ko dun sa hearing, eh pinadala electronically ng ICC dun sa kanilang counterpart dito sa Pilipinas, which is the Philippine Council for Transnational Crime.
Yan nga po. If the local counterpart of the Interpol is the PCTC, sila po dapat ang nag-serve ng warrant of arrest.
At sila din sana ang nagbasa ng Miranda rights. Ang nangyari po, baligtad eh. Ang nag-serve po ng warrant of arrest is General Torre, siya pa yung nagbasa ng Miranda rights. So hindi po nasunod yung tuntunin mismo na binabanggit nila, Mr. President.
Tama po. At nagtaka rin po kami kasi ang nakita natin, eh, yung nandun, eh, si General Torre, sabay nung sinasabing Special Envoy, Ambassador Lacanilao. At siya bigla ang may hawak ng ICC warrant at siya rin ang sumama kay dating Presidente Duterte hanggang sa The Hague. Pinagtatakahan po dahil yung NCTC ay walang alam sa pag-a-appoint niya at pagbibigay ng otoridad sa kanya.
So sa makatuwid po, maski na sa ating local jurisdiction, Mr. President, yung pong mga subpoena o mga court order, mga lahat po ng order ng korte, ang sheriff po ang nagdadala eh. Nagpapatulong lang siya sa pulis kung kinakailangan, pero hindi po pwedeng mawala yung sheriff. Dito po sa pangyayaring ito, yung sheriff, dapat yung executive order ay executive director ng PCTC ang nag-serve ng warrant at siyang dapat na nagbasa ng Miranda warnings. Tama po?
Tama po. Lahat linabag po mula sa konstitusyon hanggang sa international law hanggang sa sariling batas ng ating bansa.
Wala po bang sinabi o ginawa ang DFA, Mr. President? Alam po nila na ito'y tahasan na paglabag sa karapatan ng isang mamamayan. Huwag na nating sabihin siya ay dating Pangulo, kahit na po hindi dating Pangulo. Lahat po ng mamamayang Pilipino ay saklaw ng karapatan na nasasaad sa ating saligang batas. Lalong-lalo na po yung sinasabi nating no person shall be deprived of life, liberty, and property without due process of law. Dito po, talagang walang due process eh. Nagsalita po ba o gumawa man lang ng aksyon ang DFA sa anumang kaparaanan para ito'y maipaalam natin do sa grupo ng mga tao o opisina na gumawa ng bagay na ito laban sa dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Ang tanging nagawa lamang ng DFA, pagkat sila na rin ang huling nakaalam ng mga pangyayari, eh yung mga welfare check nung dumating na sa detention center ng The Hague ang dating Pangulo. Dahil ang tumayong kinatawan ng DFA pati ng NCTC ay si Ambassador Lacanilao.
Yung welfare check, ginawa ng DFA tulad ng ginagawa nila para sa iba't ibang kababayan natin sa ibang bansa para sa physical, mental health, legal status, communication sa pamilya, humanitarian aid, access to counsel, at iba't iba pa. May base ito sa iba't ibang batas, pati international law at mga tratado natin. Subalit, ang alam ko, eh, tinutulan po ito ng Duterte family, pati ng kanyang abogado, si Attorney Kaufman po.
Yung po binabanggit ninyo, Mr. President, ay pagkatapos na ng pangyayari. Ang sinasabi ko, yung habang nangyayari, while the process is ongoing, ano po yung ginawa kung meron man? Ano ang sinabi kung meron man ng DFA dito sa ongoing and developing story, may kaugnayan nga po sa dating Pangulo, mula sa kanyang pagkakaaresto and brief detention in the Villamor Air Base until in his eventual turnover to The Hague, Netherlands? As a principal agency of government, gusto naming malaman, meron po ba kayong in-advise man lang? Meron kayong ginawa? Kung meron man.
Yes, sa pakikinig ko sa DFA, hindi nila nabalitaan itong mga pangyayari, kundi tulad natin, nakatutok lamang sa telebisyon at sa radyo hanggat tapos na ang lahat. At sila ay pumasok lamang nung nandun na sa The Hague. At eto nga, sinubukan nga bantayan ni Ambassador Malay doon sa The Hague, Malaya, para sa mga welfare check na gagawin.
Tama po ba yung narinig ko, Mr. President? Hindi po nalalaman ng DFA ang nangyayari nung araw na yun?
Wala po silang, Wala daw silang alam. Tinanong ko pati yung Dubai, hindi rin nila nalaman at yung tropa daw sa Dubai, hindi rin sinabihan. Ganon din sa paglapag sa The Hague.
Eh kahit na po yung mga grade 1 pupils po, alam po nila yung nangyayari nung araw na yun. Eh, bakit po ang DFA wala pong nalalaman sa nangyayari, sa kaganapan? Totoo po bang wala kayong alam? O may nalalaman kayo, ayaw nyo lang makialam, natatakot kayo, nag-aatubili kayo, nag-aalala kayo?
Kasi kung ganun po ang ating behavior, hindi po tayo nakagaganap ng tungkuling
inaasahan sa atin ng ating mga mamamayan. Ang Department of Foreign Affairs
po, may malaki ang kinalaman dyan sapagkat magta-transport kayo, magta-turn over kayo ng isang mamamayang Pilipino, nagkataon na dating Pangulo ng Republika ng Pilipinas, wala kayong nalalaman, hindi nyo alam ang nangyayari. Paano maniniwala ang tao sa inyo, Mr. President?
Siguro hindi tama yung unang sinabi kong hindi nalalaman kasi tulad nga ng sinabi, eh nakikita naman sa telebisyon at sa radyo. Subalit, sila'y nanonood lamang pagkat ang totoo, linihim ang mga pangyayari ito. Di ba po, binanggit ni Secretary Jonvic Remulla na ito ay group effort ng iilang katao lamang. At sila-sila lang ang nag-uusap. Hindi naman na dinamay ang DFA, hindi naman sinabihan yung mga ibang dapat na nandun, yung National Transnational Council at Transnational Crime Council. Hindi naman sila sinabihan eh. Iilan lang talaga ang napiling nandun. Nakakatuwa pa nga dahil yung Villamor, kung tutuusin, eh talagang Air Force facility. Pero ang nag-take over yung PNP at naging caterer na lamang yung Air Force. Hindi rin daw nila alam.
Sana ay magkaroon kayo ng magic, Mr. President. Mapaniwala ninyo ko doon sa ganong kababaw na pangangatwiran na talagang hindi nila alam. Palagay ko po, alam ninyo, ngunit nag-aatubili talaga kayo eh. Kahit na hindi po kayo officially informed, hinihintay po ba nyo yung merong magsabi sa inyo officially? O, kailangan makialam kayo rito. O ano bang posisyon nyo rito? Pagtulungan natin ito para sa ganon ay maayos nating maproseso lahat ito nang walang masasabi ang mamamayan. Wala ba kayong ganong katungkulan na makialam kayo? Ano ba kayo? Yung kailangan lang may mag-notify sa inyo kahit nakikita ninyo na maaaring may batas na masasagasa dyan, dadalhin ng isang tao sa ibang bansa. Meron ba siyang visa doon? Sino ba ang sasama sa kanya? Bakit ang sumama sa kanya ay tao ng SETC? This is the Special Envoy on Transnational Crime. Hindi siya yung PCTC. Bakit siya ang sumama sa dating Pangulo, hindi yung Executive Director ng PCTC? Hindi nyo ba alam yon?
Opo. Alam din naman, nabalitaan na rin siguro ng DFA, subalit tumatalima sila dito sa kanilang mandato na tutulong lamang sila sa executive. Yung kasi ang nakasulat sa batas, sa Commonwealth Act 732, RA 708, 7157, na siyang nagbibigay buhay sa DFA. Advise and assist the President in planning, organizing, directing, integrating, evaluating foreign relations. Yun lang po. Eh, sa pakiwari nila at sa pagkaalam nila, hindi sila sinabihan o pinasama dito sa group effort na sinasabi ni Secretary Remulla.
Masyado namang napaka-parochial po nung tinuntun po ninyong argumento, Mr. President. Mas mataas pa po ba sa Constitution po yung sinasabi ninyong pinanggagalingan yung legal basis? Ang sinasabi po sa Constitution, eh, dapat magkaroon ng due process ang isang mamamayan, lalo na kung ang pinag-uusapan ay yung kanyang buhay, yung kanyang kalayaan, at ang kanyang mga tinatangkilik. Yun po yung fundamental provision eh. Dadalhin nyo ang isang mamamayan doon. Hindi po ninyo naisip na kasangkot kayo roon. Meron kayong responsibilidad para sa ganon ay madinig man lang kayo. Sapagkat meron kayong kaugnayan sa pangyayari at sa mangyayari do sa tao na kanyang dadalhin sa ibang bansa. Tama po?
Yes, ang problema, Mr. President, Majority Leader, Senator Marcoleta, ang problema talaga ay yung mismong ahensya na siyang binigyan ng tuntunin na ipagtanggol ang due process at ang karapatang pantao ng bawat Pilipino, ang siyang lumabag sa batas at sa ating konstitusyon. Sana yung DOJ ang gumawa po niyan. Hindi po yung DFA ang maaari nating sisihin sa pagkakataong ito.
Mr. President, gusto ko pong linawin na hindi ko po sinisisi ang DFA. Ang totoo niyan, ang gusto ko po sanang sabihin, kung halimbawa man lang ay pumagitna sila, kahit ano man lang ang nai-contribute nila, baka sakaling hindi ganun ang nangyari. Kasi kung ipapamahala mo sa DOJ, kagaya po ng nangyari, by hindsight, makikita ninyo, the one that headed the DOJ, now ombudsman, siya pa yung promotor ng Bend the Law.
Kaya hindi na po ako nagtataka ganun na nangyari. Kaya ganito po yung aking sinasabi ngayon. Baka naman dahil sa inyong pamamagitan, eh maisip naman ng mga taga-DOJ at taga-DILG at kung sino pa ang ahensyang sumama dyan. Oo nga naman, ano, may katwiran ng DFA. Anong malay nyo? Baka yung isang bagay na sasabihin nyo, baka yun ang nakapagpabago ng mga pangyayari. Di ba, Mr. President? Madam Sponsor? Bakit mas gumanda ka ngayon?
O talaga? Senator Marcoleta, walang magawa. Maraming salamat po. At yun din ang sabi ng DFA, pag-aaralan po nila ang aabot kaya ng kanilang mandato at itutuloy-tuloy po ang welfare check kung hahayaan ng pamilya at abogado.